Hello everyone! So ngayon ay pupunta kami sa school ng anak ko dahil first PTA assembly meeting nila ngayon. At dahil nga sa sobrang late na kami ay sumakay na kami ng tricycle papasok sa kanilang school. At sakto nga pagdating namin ay bumubunot sila ng paraffle para sa mga nanay na umattend ng meeting. Kanina kasi bago kami pumasok sa gym ay nag-attendance kami at sumulat kami ng papel at pinasok namin sa ruleta para sa paraffle. At hindi ko na-expect na mabubunot ako. Fast forward, at dahil nga pinasaya kami ng anak ko dahil nasama siya sa with honor ay napag-isipan namin ng asawa ko na ipasyal siya at i-treat ng paborito niyang pagkain sa Jollibee dahil yan yung request niya sa amin. At ngayon ay naglalakad kami papuntang SM City Bacolod. Habang naglalakad kami ay napakasaya ng puso ko. Naisipan ko, sino ba namang ama't ina ang hindi sasaya pag lahat ng pagod at hirap mo ay nasusuklian ng magandang grado ng anak mo. Dito kami dumaan sa supermarket dahil dito ang pinakamalapit na entrance para sa amin. Pagpasok namin ay bumungad sa amin yung mga magagandang Christmas lights at Christmas decoration dito sa SM City Bacolod. Mafe-feel mo na talaga ang simoy ng Pasko dito sa loob ng SM Bacolod. Kada pasok ko dito ay na-attract talaga ako sa chandelier nila. Habang naglalakad ay tinanong ko yung anak ko kung saan kami unang pupunta. Ang sagot niya ay sa Jollibee na daw. So tamang-tama naman na lunchtime na no oras na yan kaya dumiretso na lang kami sa Jollibee. Pagdating namin ay walang masyadong nakapila at nasa pangalawa kami. Sakto naman kasi nagugutom na kami sa oras na yan.
Magtuto.
Finally, dumating na nga yung order namin at kumain na kami. At pagkatapos namin kumain ay lumabas na kami ng Jollibee. Habang naglalakad kami ng anak ko ay nakita ko ang shop ng kaibigan ko dito sa SM. Meron siyang mga pulseras, mga kwintas na gawa pa sa iba't ibang parte ng katawan ng hayop.
Tama mo yung big boy.
Ilang ano nga to, sir? Ilang Ah, 11 animals.
11 animals. Then Arizona Bull.
Arizona?
Oo.
Grabe, ito pa oh.
Oo, yan, mga wall decor. Meron din po tayo.
Grabe. Ano to yung mga ano, sir? Mga skull, ano to?
Quebec. Ito.
Maraming salamat, Sir Armando, sa binigay mo sa anak ko at sa akin. Iingatan talaga namin ito. At ngayon ay papunta naman kami sa third floor dahil nandun yung mga amusement park ng SM. At salamat naman na natapos din. At ngayon ay pauwi na kami. Nakakapagod din pala maglaro. Pero worth it naman kasi nakita ko yung anak ko kung gaano kasaya ngayong araw na to. Habang nakasakay kami sa escalator ay nakita ko yung dating pinagtatrabaho ng asawa ko. Grabe, mafe-feel mo na talaga yung Christmas dito sa SM Bacolod. Napakaganda at napakataas ng Christmas tree nila.
Humirit pa talaga ng ice cream ng anak ko, kaya bumili na lang ako at para na din na meron kami kakainin habang naglalakad.
Plaza. Dito, ito nga to. To.
Hanggang dito na lang at salamat sa panonood!